Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Suportado ng Anti-Red Tape Authority ang kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nagbabawal sa mga lokal na pamahalaan na maningil ng mga naghahatid ng produkto at serbisyo gamit ang pampublikong kalsada. Nakapaloob ito sa Executive Order No. 41 na inisyu ng Malacanang na nagbabawal sa anumang pass-through fees na ipinapataw ng mga LGU sa lahat ng national roads. Sinabi ni ARTA Director General Secretary Ernesto Perez, ang kautusan ng presidente ay nagpapatibay sa Joint Memorandum Circular sa Department of Interior and Local Government o DILG at Department of Finance na nagbabawal sa mga LGU na mangolekta ng buwis at iba pang singilin sa transportation of goods and services. Layo ng kautusan na mapabilis ang biyahe ng mga produkto, partikular sa maliliit na lokal na negosyante. Ipinagharap na ng reklamo ng Bureau of Internal Revenue o BIR ang grupong nasa likod ng ghost receipt at fake transaction. Sinabi ni BIR Commissioner Romeo Lumagui Jr. na aabot ng 17.9 billion pesos ang inihain nilang reklamo laban sa corporate buyers. Kabilang sa kinasuhan ang apat na malalaking ghost corporations at tatlong corporate buyers. Sa pagdinig ng Senado sa 2024 budget ng Department of Finance at attached agency nito, sinabi ni Senator Sherwin Gatchalian na aabot ng 1.3 trillion pesos ang halaga ng ghost receipts na malaki ang epekto sa koleksyon ng buwis ng pamahalaan. Mahigpit ang babala ng Department of Migrant Workers o DMW laban sa illegal recruiters na nag-aalok ng trabaho sa bansang Italy. Sa isang statement, sinabi ng kagawaran na nakikipag-ugnayan na sila sa Philippine Consulate General at Migrant Workers Office sa Milan para imbestigahan ang dalawang recruitment agencies na nambibiktima ng mga Pilipino kapalit ng malaking halaga. Nakarating sa DMW ang impormasyon na may mahigit 200 Pinoy ang nabiktima ng naturang illegal recruiters na nakuhanan ng aabot ng 39 million pesos kapalit ng trabaho sa naturang bansa. Iniimbestigahan na ngayon ng kagawaran ang nasa 100 biktima na naloko ng recruitment agency na ito. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.